Welcome sa aking munting channel, pero huwag ka magpaloko sa munting na yan. Dito pinapabukas ko ang mga sikreto na ayaw ipaalam ng iba. Mind games, diskarte at mga taktika na pwedeng magpabago ng pananaw mo sa buhay. Ako ang tropa mo na walang sinasanto pagdating sa katotohanan. Kaya kung handa ka na, i-lock ang pinto, ilagay ang earphones, at sumama ka sa laro ko. Let's begin. Boss, masakit itong tanggapin pero kailangan mong marinig. Kung lagi ka na lang naghihintay ng reply, kung lagi kang available pero sila hindi, kung ikaw ang nag effort pero hindi ka pinapansin, hindi ka priority. Isa ka lang sa mga option nila. Sa mundong ito, kapag hindi ka marunong magpahalaga sa sarili mo, asahan mong hindi ka rin pahahalagahan ng iba. Hindi ito tungkol sa pagiging mayabang. Ito ay tungkol sa self-respect ng isang tunay na lalaki. Kasi ang lalaki na walang respeto sa sarili niya, madaling paikutin, lokohin at iwanan. Tingnan mo, ang tunay na priority hindi pinag-iisipan kung kailan babalikan. Pinaglalaanan agad ng oras. Pinaglalaanan ng consistency. Pinaglalaanan ng respeto. Kapag hindi mo nararamdaman ito kahit anong effort mo, baka hindi mo lang talaga role ang mahalin ng taong iyon. At baka hindi rin siya karapat-dapat mahalin ng isang katulad mong may prinsipyo. Bakit ka nagpapa-option? Dahil umaasa ka. Dahil gusto mong mapansin. Dahil iniisip mong baka may araw na piliin ka rin niya. Pero tanungin mo sarili mo, ilang beses mo nang inuna ang taong hindi ka man lang sinama sa listahan niya? Ilang beses mo nang ibinuhos ang oras mo sa taong may excuse sa bawat plano mo? Hindi mo kailangan maghabol para mapansin. Ang kailangan mo, backbone, spine, disiplina. Kapag gusto ka niya, hindi mo huhulaan. Hindi mo iintayin ang seen. Mararamdaman mo kahit walang salita. Kasi ang tao, kapag gusto ka niya, gagawa ng paraan, hindi dahilan. Kaya ito ang strategy ng mga lalaking stoic. Hindi nagwawala, hindi nagmakaawa. Kapag hindi pinahalagahan, umaalis ng tahimik. Hindi para magpaawa, kundi para hindi na masayang ang dignidad. Halika at pag-usapan natin. Alam mo kung anong masakit? Hindi yung rejection. Yung paulit-ulit mong ipinagpipilitan ang sarili mo sa taong malinaw namang ayaw sa'yo. Yan ang unti-unting pumapatay sa respeto mo sa sarili mo. Boss, gusto mong piliin ka? Simulan mo sa pagpili sa sarili mo araw-araw. Gawin mong sentro ang sarili mo, hindi validation, hindi babae, hindi social media. Ikaw ang sentro. Mag-invest sa katawan mo. Ayusin mo mindset mo. Buuin mo routine mo. Gawin mong lifestyle ang respeto sa sarili hanggang sa kahit sinong babae, hindi basta-basta makakalaro sa iyo. Ang lalaki na walang boundaries, laging pinapaikot, pero ang may backbone, siya ang sinusunod, siya ang pinapahalagahan. Hindi siya ini-ignore kasi ramdam ang presence niya kahit tahimik lang siya. Kapag alam mong ikaw lang ang laging nagbibigay, pero walang bumabalik, umatras ka. Hindi para umayaw, kundi para ipaalala na may halaga ka. Hindi ka palamuti.
Isa kang haligi, at ang haligi, hindi nilalaro. Simulan mong buuin ang sarili mo sa tahimik. Yung tipo ng lalaki na kahit mawala, mararamdaman. Hindi dahil may ingay ka, kundi dahil malaki ang puwang na iniwan mo. Kapag tumahimik ang isang tunay na lalaki, doon nagsisimula ang respeto. Kasi ang kalmado, hindi kahinaan. Isa yang anyo ng kontrol. Isa yang diskarte ng mga lalaking hindi nagpapaikot. Sa susunod na pakiramdam mong pinapabayaan ka, tandaan mo ito. Hindi ka kailanman naging kulang. Sadyang mali lang ang taong pinaglaanan mo. Walang masama sa pagmamahal. Pero may mali kung sa sobrang pagmamahal mo, nakakalimutan mong mahalin ang sarili mo. Kaya ito lang, boss. Mula ngayon, hindi ka na lalapit sa taong hindi marunong lumapit sa'yo. Hindi ka na magte-text ng paulit-ulit para lang mapansin. Hindi ka na maghihintay ng validation mula sa taong hindi marunong magbigay ng respeto. Tahimik ka, pero buo ka. At yan ang dahilan kung bakit hindi ka basta-basta option, kundi ikaw mismo ang standard. At kung sakaling nakalimutan mo kung sino ka, balikan mo ito. Lalaki ka, leader ka, provider ka, protector ka. Hindi ka ginawa para maghintay ng atensyon. Ginawa ka para magdesisyon, para gumalaw, para magtatag. Ang oras mo mahalaga. Ang presensya mo hindi dapat libre. Ang respeto mo sa sarili hindi dapat ipalit sa pansamantalang saya. Kapag hindi ka pinipili, huwag mong problemahin. Hindi lahat ng hindi sa'yo ay kawalan. Minsan, yan ang daan para piliin mo naman ang sarili mo. At ang lalaking pinili ang sarili, yan ang lalaking hindi pwedeng igapos. Hindi pwedeng lokohin, hindi pwedeng ikahon sa pagiging pampalipas oras lang. At lalong hindi pwedeng diktahan at kontrolin. Sa huli, boss, ikaw lang din ang may desisyon kung mananatili ka sa listahan ng mga option o ikaw ang magiging dahilan kung bakit nagsisisi sila na hindi ka nila pinili. Tahimik kang lalayo, tahimik kang aangat, tahimik kang magbabago. Pero ang epekto mo, malakas, ramdam, at hindi kayang balewalain. Kaya kung tumama ito sa'yo, boss, maaari kang mag-comment ng sarili mong opinion at ito ay aking babasahin. Mag-like, mag-subscribe at i-share mo na din ang video na ito. Hanggang sa muli. Salamat.